Good morning guys! Magandang araw sa inyong lahat. At ngayon ay araw ng uh, Biyernes at andito na naman ako sa inyo at mag, ano tayo, mag-haul tayo ng aking paninda. Uh, pero hindi, hindi na unboxing kasi wala naman sa box yung aking paninda guys. At sana hindi kayo magsawang manood ng aking update sa aking mga paninda. Halos araw-araw kasi may dumadating dito na ahente, kaya araw-araw din ako magbibideo sa inyo ng aking mga paninda. Ina-update ko kayo guys kung ano ang aking mga nabili sa araw-araw na <laughs> dumadaan. Kaya ngayon, isi-share ko sa inyo ang aking napamili ngayong araw sa Unilever. Uh, ito ay sa Tindahan Club galing. Uh, Unilever ang kanyang mga produkto. Mayroon tayo dito mga kanton. At mayroon din ako dito sa baba yung sa aking S Y L, yung mga Lucky Me Noodles na dumating din ngayon. Mga pa-, paunti-unti lang ito guys kasi alam nyo naman na every other week sila dumadating at hindi naman tayo wholesaler kaya hindi tayo pwede kumuha ng mga box-box kasi ma-expired. At saka kailangan kasi uh, tuwing dumaan sila, kukuha ka para updated ang iyong record sa kanilang office. Uh, ganon. Uh, paunti-unti lang ako pag kumukuha at i-haul ko lang ito guys sa inyo kasi alam ko alam naman ninyo yung mga pricing natin kasi halos linggo-linggo ako nag ano nag update ng mga price. Wala namang wala naman daw tumaas sa ating mga uh, pinamili ngayon. Eto, miswa. Ito ay hindi kasama dito. Ito yung local na naglalako dito sa akin. Nakatricycle lang sila. Ito ay uh, fifty pesos lang ang kuha ko dito sa kanila. Tapos mayroon tayo dito kanton. So ang binayaran ko lang dahil ito ay uh, one ten sa kanila. Binayaran ko sa binayaran ko kanina ay one hundred sixty. At ito guys ang ating sa Tindahan Club nang galing. Mayroon tayong uh, mayonnaise na uh, eighty milliliters, anim. Ah, mayroon lang bumili guys. Nako, balik tayo sa ating uh, video. <laughs> Mayroon tayong mayonnaise na uh, eighty milliliters, anim siya. Plain na mayonnaise. At itong sandwich spread na uh, eighty milliliters din, anim din siya. At mayroon tayong chicken spread, anim din. Ano siya, uh, eighty milliliters din. At itong chicken spread na twenty-seven milliliters. Anim din yung aking kinuha sa kanila. Mayroon tayong mayonnaise din na twenty-seven milliliters. Anim din yan. Yan lang yung aking kinukuha sa kanila every... Kasi yung Tindahan Club guys, every week talaga yan sila nagde-deliver. Every... Magpapabook yan sila Wednesday, tapos de-deliver yan sila Friday. At itong ating Knorr, uh, Knorr sinigang na isda. Bali, one dozen ito. Ayan o. Oh, Anim-anim. Sunsilk green, one dozen. At uh, Sunsilk pink na may, ano, may promo. Buy eleven, get one free. Pero yung green wala. Bali, dalawang dosena ito guys. Kasi mabili ito dito sa akin. At tatlong bar ng Surf Kalamansi. Ayan. Tatlong bar. Mayroon tayo nitong one dozen na Surf Sunfresh, yung dilaw, isang dosena. Tapos, yung Purple Blooms, isang dosena din yan. At yung uh, antibacterial, one dozen din ito guys. At ang ating binayaran sa ating Tindahan Club ay uh, one thousand two hundred seventy-nine point nine five. Ito yung ating binayaran sa Tindahan Club. At mayroon pa tayong isa na dumating ngayon. At ito guys, ang ating nakuha sa uh, S Y L na ahente. Ah, bali, isang dosena na original pansit canton, yung Lucky Me. Isang dosena na chicken noodles. Um, dito sa ilalim, isang dosena din na pansit canton kalamansi flavor. At mayroon pang isa dito yung sa ilalim. Sige, isang dosena lang yung aking binili sa kanila. Itong spicy labuyo beef. Apat, bali apat na klase lang yan guys ang aking nabili. At ang binayaran natin ay four hundred ninety-eight ang ating binayaran sa S Y L. So, ayan lang guys ang aking update sa inyo sa aking mga nabili ngayong araw. At yun lang guys ang aking update sa inyo sa aking napamili ngayong araw ng Biyernes sa dumaan na mga ahente. At yan lang ang kaigihan dito sa aking tindahan kasi araw-araw may dumadaan. So hindi na tayo mahirapan na pumunta pa ng bayan. Ma, pumupunta din ako pero paminsan-minsan na lang pag yung wala talaga sa kanila. At uh, mayroon din siyempre akong bibili na ibang paninda. Kaya yun, makapunta ako ng bayan.
Pagpasensya nyo na guys, ang aking kapaligiran talagang maingay dito sa akin. Sabi nga ng aking uh, si Maring Eileen na dinig na dinig daw sa aking mga video ang mga dumadaan na mga sasakyan dito. Kaya pasensya na kayo sa ingay ng aking kapaligiran. At hanggang dito na lang guys ang aking update sa inyo sa aking mga pinamili at sa aking mga mga silent viewers. Maraming salamat sa inyo sa mga pumapasok sa aking live na na nanonood lang sa aking live. Maraming maraming salamat sa inyo at sa aking mga subscribers. Uh, napapasalamat ako at nandyan kayo palagi nagsusupport sa aking mga video, nanonood kayo at sana patuloy kayong manood sa <laughs> aking mga video. Hindi kayo magsawa sa panunood ng aking pag-a-update sa inyo ng aking paninda. At hanggang dito na lang guys. Uh, sa mga hindi pa nakasubscribe, sa mga bago pa lang sa aking channel, uh, humihingi ako na mag-subscribe kayo, <laughs> mag-like at mag-share ng aking mga video. Thank you sa inyong lahat. At, at sana marami tayong benta ngayong, ngayong susunod na mga araw kasi 'di ba maraming pera mga <laughs> tao ngayon. Maraming maraming salamat sa inyo guys. God bless. Bye-bye.